Uh, gusto ko lang sagutin yung ibang mga katanungan ng ating uh, mga ibang nagtatanong uh, kung bakit ko daw ito ginagawa, itong pagbabike. Kasi nga meron kasi yung iba uh, nagbabike, wala, bike-bike lang. Yung bagay, kumbaga bike-bike lang. Nagtanong sa akin, driver ng ano, single, Lalamove o ano ba yun sila? Basta mga drivers yun, mga drivers. So bakit ko daw ito ginagawa? Ayun, ito na. Ah, sasagutin ko na po yung ano mo, tanong mo. So ginagawa ko ito, pagbabike, are good for the health kasi uh, exercise, and then pag stress ka, so ito pwede mong gawin, magbike. Uh, stress uh, reliever po ito. So nakakapag uh, exercise ka na, na wala pa yung uh, ano mo, uh, stress, so tinatawag ko nga uh, stress reliever. And then ayun, maganda sa katawan. And then ang pangatlo, siyempre kagaya ko na nagba-vlog, so meron akong may upload or meron akong content uh, habang nag, uh, nag ano ako, nagbabike, di ba? So mayroon na tayong exercise, mapaganda pa yung ating uh, kalusugan, and then wala yung stress natin. So pangatlo, meron tayong content. So hindi ko lang ito ginagawa na bike-bike lang. So uh, may purpose itong ginagawa ko. Morning! Na bike-bike lang. So sa akin, may ano po ito ah, may purpose ito yung ano ko, ginagawa ko. So hindi man uh, agad-agad uh, matatanggap natin kasi uh, lahat ng bagay ay meron pong proseso, meron pong uh, process kailangan natin sundin. Para din yung nag ano, nagtatrabaho, nag-apply ka ng trabaho or nag-work ka. So may process, bawat ano natin may proseso po yan. So itong pagbabike ko, ah, hindi lang po ito sinasabi ng iba na ano, ah, bike-bike lang. So hindi kasi nila alam yung purpose. So ngayon, ah, sir, na sagot ko na yung ano mo, yung katanungan mo. So yun po yung ano ko, purpose ko, no. Alright, patuloy tayo, let's go.